Pi, ano na naman to?
Parcel, in-order ko sa kaibigan ko.
Tapos ako naman ang pagbabayarin mo nito.
Sabi ko pa naman, matutuwa ka kapag kinuha ko to, dagdag kasi sa gamit ko.
Hindi, isauli mo to. Wala akong pambayad nito.
Sabi ko pa naman sa kaibigan ko, matutuwa ka kapag kinuha ko to para dagdag sa aking mga kagamitan sa bahay.
Ayoko, basta. Ayoko, wala akong pera.
Dali na, be. Sabi ko pa naman dun sa kaibigan ko, kapag kinuha mo to, la- lalo kang pumupogi.
Hmm, parang tanga naman to.
Dali na, be. Ikaw na magbayad.
Sige na nga. Magkano ba to?
one thousand.
Sige na, sige na, sige na. Ako na magbabayad nito.
Tingnan mo. Pag tumatawa ka, lalo kang pumupogi.
Hmm,
Pogi, tingnan mo, ang pogi-pogi mo kapag ngumingiti ka.
parang tanga. Sige na, sige na, sige na. Ako na magbabayad nito.
Salamat, be. Thank you, ha.